Defying death.
Matalinong lalake sa Alabama, pinaglaruan ng isang granada na nadikit sa kanyang hita. Ang sixty-something-year-old na lalake ay maaaring pinag-aaralan kung paano i-dismantle ang granada, pero hindi malinaw sa ngayon kung bakit. Kung maglalaro kayo ng apoy, ay maaari kayong mapaso. At ito ang nangyari sa insidenteng ito. Ang smoke grenade ay na-stuck sa hita ng lalake. Lalo lang siyang nagkaroon ng problema nang dumating ang ambulansya para ilipat siya sa ospital. Dahil ito ay isang live grenade, tinanggihan siya ng lahat ng ospital kaya naitawag ang isang explosives expert mula sa nalalapit na army base at ang operasyon ay isinagawa sa loob ng ambulansya. Kinailangan ng walong oras para mai-arrange ang lahat ng ito, pero ang pagtanggal sa granada ay naisagawa sa loob lamang ng apatnapu't limang minuto. Matapos matanggal ang granada ay dinala ang lalake sa nalalapit na ospital kung saan siya ay nagre-recover.